At dahil araw na naman ng linggo ay nandito naman ako sa kabukiran. Kagagaling ko nga lang sa sakit kaya't hinay-hinay nga muna sa mga gawain at pati nga itong aking nanay hindi ko na nga natulungan sa paglalaba at baka daw ako'y mabinat. Mabuti na ang nag-iingat. Dinalhan ko na nga siya ng almusal dahil hindi pa siya nag-aalmusal at inuna na nga ang labada. Sabi ko nga sa kanya huwag niyang gawin yun palagi dahil hindi yun mabuti sa kanya lalo't may edad na siya. Malapit nga pala ang aming labahin sa munting palaisdaan ng aming kapitbahay. Marami nga pala silang tilapia dyan, medyo maliliit pa nga lang at di pa pwedeng hulihin. May mga alaga din silang ganso at pato, sadyang mahiyain din pala ang mga to at alam atang kukunan ko sila ng video kaya di rin sa akin nagpakita. At dito rin nga pala guys ang daanan papuntang Nabuntugan River Park. Medyo bakante ngayon ang parking area dahil maulan. Medyo malamig ang panahon. Bumabaha din kasi sa ilog pag ganitong maulan. At sa susunod nga guys, itour ko naman kayo sa Nabuntugan River Park at kung bakit siya tinawag na Nabuntugan. Abangan! Inabot na nga ng ulan itong aking mother dear kaya't pinayungan ko na siya. Medyo madami-dami din pala siyang labahin. Ayaw naman siyang magpatulong sa akin gawa ng kagagaling ko lang sa sakit. Mabuti na daw nag-iingat kaya't pinatulong ko na nga itong aking pamangkin para kako'y matapos na at baka abutan pa kami ng baha. Training ko na tuloy ito sa kanya. Sabi ko eh, kami nga ng mga bata pa talagang sinasanay sa mga gawaing bahay. Para kapag malalaki na ay hindi puro asa sa mga magulang. Kaya't mabuti na yung habang bata pa ay sanay na sa mga gawaing bahay. Napadaan nga pala ang aming kapitbahay na may-ari ng kalamansi na binilhan ko last Sunday. Sobrang sipag niyan at responsable. Kulang na nga lang talaga sa kanya eh asawa. Baka naman dyan guys, may single pa. Char, peace show friend. Pagkapananghalian nga guys, inaglakad-lakad ako. Napadaan ako sa bahay ng aking pinsan. Ikakasal nga pala ang anak niya at ayan nga at gumagawa sila ng tolda. Ganito talaga dito sa probinsya pag may ikakasal at hindi afford yung mga magagarbong lugar. Simpleng handaan lang at dekorasyon ayos na. Wala naman kasi yan sa magarbong handaan at lugar. Ang importante may kasal at higit sa lahat nagmamahalan. Ninang nga pala ako guys ng ikakasal. Akalain nyo yon? Dati-rati sa binyag lang ako nagnininang, ngayon ikasal na. Sa tingin nyo guys, ilang taon na ako?
Ang unang makahula, syempre siyang panalo. <laughs> Pasensya na nga po guys sa aking boses at medyo hindi pa nga talaga ako masyadong okay. So yun lamang po guys. Thank you for watching. Follow me for more.